Hello mga kainday ko! Ayan, another day, another entry na naman ang inyong Inday Maria. So ano pa nga ba ang ating ginagawa kundi magluluto tayo sa umaga? Pero bago yan mga kainday ko, ay maaga akong naligo kasi kakahapon ay sabi ko nga medyo masama ang aking pakiramdam kaya hindi ako nakaligo. Nag-request nga mga bata ngayon ng ulam mga kainday ko. Maling na lang daw ang uulamin nila kasi ang tagal-tagal na rin daw nila hindi nakakatikim. At medyo napag-isip-isip ko rin na medyo stress nga nito mga nakaraang araw at busy-busy din si Inday Sofia kaya pinagbigyan ko. At ang sabi ko, yun na lang din ang babaunin ni Dudong J R na pagkain. Ang hirap din naman kasi kung magdadalawang luto pa ako ay parehas lang din naman. Kakainin lang din naman to ni Dudong J R kung ano yung ipapadala kong pagkain ay wala din naman yung reklamo. Kaya pagkatapos ko nga magluto mga kainday ko ay nagsandok na ako agad ng kanin niya. Nilalagay ko lang kasi sa plastic ng isang kilo mga kainday ko yung baon niyang kanin. Dati nilalagay ko sa Tupperware kaso ayaw naman niya. Mas gusto niya yung pupunitin na lang niya sa plato kasi may plato naman siya dun sa trabaho. Kayo ba mga kainday ko, kamusta yung pang-budget niyo sa araw-araw? Diba ang minimum ngayon ay six hundred ten? Nagkakasya niyo pa ba? Paano kapag nangungupahan ka? Meron ka pa bang budget para sa bills? Ay naku talaga, mukhang ang hirap talaga mga kainday ko dahil pataas talaga ng pataas ang bilihin. Iniisip ko nga, paano kaya yung walang mga trabaho? At eto nga, maaga nagising ang inyong Dudong Kalib dahil grabe talaga yung sipon niya, oh. At sinandukan ko na rin ang pagkain at may pasayaw na naman ang inyong Inday Maria. Inaasar ko nga dyan si Dudong Kalib mga kainday ko, lalo na nung nakita niya yung maling. Dahil alam ko, papapakin na naman niya yan. Mag-aaway na naman sila na Ate Sofia niya kasi sa Ate Sofia niya ay talagang ninanamnam ang gusto ng pagkain. Kaso ang inyong Dudong Kalib ay pinapapak lang talaga naman, oh, at ang inyong Inday Maria ay nagutom rin kaya ayun, sumubo rin ako ng kaunting kanin. Ang sabi ko nga dyan kay Dudong Kalib mga kainday ko ay kumain na rin siya kasi mamaya pag natuyo yung buhok ay matutulog kami ulit. Ganun kasi ang ginagawa ko mga kainday ko pag nagising ako ng maaga. Tapos pag naibigay ko na yung baon ng asawa ko, nakaalis na si Inday Sofia sa school, ay natutulog kami ulit. Pero ngayon kasi mga kainday ko ay nasa bahay si Inday Sofia. Kaya yun, kasabay ko siyang kumain ng tanghalian. Tapos nagkwentuhan na rin kami kung ano yung nangyari sa laban nila kahapon. Ayun nga, ang sabi niya, hinihintay pa rin daw niya yung result. Kaya medyo kabado pa ang iyong Inday Sofia at meron pa rin silang susunod na laban para naman sa grade level ng grade seven.
Mapapasana all na lang talaga ako na sana all masipag mag-aral. Pero alam niyo ba mga kainday ko, nung nag-aaral ako, masipag rin naman ako eh. Kaya lang, ayun nga lang, maaga akong nag-asawa at nabuntis. Pero okay lang yun mga kainday ko, hindi hindi ko talaga pinagsisihan na nagkaroon ako ng Inday Sofia. Kayo ba mga kainday ko, ilang taon kayo nang nabuntis kayo sa panganay nyo? Ako kasi nineteen years old lang. Tapos, nanganak ako, kinabukasan, twenty years old na ako. Kaya sa Ate Sofia, kapag magte-ten siya, magte-thirty ako, o diba? At ito na nga, nung kinahapunan, ay sinama ko si Dudong Kali, bumakat kami dun sa taas, bumili kami ng manok. Kasi ang sabi ko, mag, magtitinola ako. Kasi nga, uuwi si Dudong J R at gusto nun talaga pag kumakain may sabaw. Kaya bibihira lang talaga yun umuwi mga kainday ko. Kaya ayun, kapag alam namin uuwi siya, pinagluluto talaga namin siya ng sabaw. At minsan lang din kasi namin siya nakakasabay talagang kumain. At ito na nga, si Dudong Kalib nyo at si Iya ay talaga naman nag-e-enjoy. Bibihira lang kasi talaga ito nakakalabas si Dudong Kalib mga kainday ko. Kasi nga, napakaiyakin naman talaga. Kaya ayun, mas gusto ko na lang talaga magstay siya sa loob ng bahay. At isa pa mga kainday ko, dahil nga simula nung naging creator ako, ay lagi na ako nag-iisip ng gagawin kong content. At ito na nga, may pasayaw na naman ang inyong Inday Maria. Lagi ko talagang sinasayawan ang aking niluluto mga kainday ko, kahit noon pa, kahit nung wala pang camera. Pakiramdam ko kasi kapag nagluluto ako ay ang saya-saya ko. Kaya ang sabi ko nga dyan, ay may tanglad pala doon sa aking tanim. Kaya kukuha muna ako at ilalagay ko sa tinola. At bigla ko ngang naisip mga kainday ko na lagyan ng asim yung tinolang niluluto ko. Kasi minsan kasi si Inday Sofia ay gusto talaga doon ng maasim. Ewan ko lang kung ano magiging lasa kasi first time kong lagyan ng pang-asim yung tinolang niluto ko. At ayan na nga, ang happy-happy ni Inday Maria sa kinuhang tanglad dun sa mga tanim ko. At hinimay ko na rin yung malunggay mga kainday ko. Pero may binili din akong dahon sili kanina sa itaas. Idadagdag ko lang to kasi nga dadamihan ko yung sabaw. Iilang piraso lang kasi na manok ang binili ko. At syempre, masarap humigop ng sabaw, di baling walang laman. Doon sa gilid ng halaman ng kapitbahay namin. Yun kasi lahat mga kainday ko, kapag gusto mong kumuha ng malunggay, ay welcome na welcome po talaga lahat doon. Kaya fresh yung malunggay na ginagamit namin kapag nagtitinola kami. At eto na nga, binilisan ko na yung paggawa ko kasi anong oras na rin yan mga kainday ko. Mamaya, maabutan ako ng mga uuwi galing sa trabaho. At wala din pala dyan si Inday Sofia mga kainday ko kasi nga meron silang practice. At hindi pa rin siya dumarating anong oras na. Naku, talagang batang yun mga kainday ko. Ang sabi ko pa naman sa kanya, ang hirap-hirap nang wala siyang cellphone kasi hindi namin nakukontak kung anong oras siya uuwi at kung nasa na siya. Delikado pa naman ang panahon ngayon kaya kailangan wag na sana abutin ng gabi kasi ang hirap-hirap din talaga mga kainday ko. At ang sabi ko pa naman sa kanya ay ayaw na ayaw ng daddy niya na late na siyang nakakauwi.
At ito na nga mga kainday ko, patapos na ang aking malunggay session. At magluluto na ang iyong Inday Maria, charan! At ilalagay ko na nga ito agad mga kainday ko sa aking nilulutong tinolang inasiman. At ito na mga kainday ko, talaga naman. Akala mo naman talaga ay napakagaling ng inyong Inday Maria magluto.
Wow.
O basta mga kainday ko, kung wala kayong naiisip na gawing long video, ay gawin nyo lang kung ano yung nangyayari sa buhay-buhay nyo, tapos lagyan nyo lang ng voice over. Wala namang masama dun mga kainday ko, kasi ang mga tao, kapag susuportahan ka, ay susuportahan ka nila kahit ano pang ginagawa mo. So yun lang po. God bless!